Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron kaming ino to, in-overhaul ba yan?
Ah.
In-overhaul? Natuyo ba ng langis yan? Mas mahal daw ang langis kaysa overhaul, kaya <laughs>
Ayaw ng change oil. Gusto change all.
ayaw lang mag-change oil. Yan guys, so N MAX ba ito? N MAX, Yamaha N. Yamaha ba? N MAX ano?
Yamaha N V one.
Yamaha N MAX guys. Yan o. Yan o, binabarblapping na. Yan o. Yan guys. Pakita ko sa inyo kung anong nangyari sa ano, sa kanyang piston. N MAX Yamaha. Ayan. Yan pala. Okay, dyan na lang. Ako na pala yan. Okay, dyan. Dyan na lang, dyan na lang.
Tatapon na din naman namin to.
Tatamo na yan.
Oo.
Aba. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Eto, yung may-ari, medyo nagtipid siya, ano? Nagtipid sa langis. Kumbaga, nakita niya nang umiilaw, pero hindi niya pinansin. Akala niya kung ano lang. Ito nangyari sa kanyang piston, guys, oh. Tingnan niyo. Nadurog. Ayan, palit. Palit na lahat to, pati itong ano.
Ah.
Anong tawag na ito? Ah, cylinder block. Ano? Ayan guys, palit na rin lahat to, oh. Yung pati niyo yung loob guys. Oh, ayan, oh. Ayan, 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 oh, ayan, oh, ayan, tingnan nyo. Kahig na kahig. Ayan guys. Yan ang magiging resulta pag nag, uh, napabayaan yung motor nyo na walang langis. Kasi ito, naubusan ng langis. Kumbaga, ginagamit pagpasok sa trabaho, hindi inintindi, akala nga, ano lang umiilaw sa kanyang dashboard, sa kanyang panel board, yung pala, wala na pala langis. Hindi niya chinek, ginamit pa rin niya. Yung bigla itong, ano ay, uh, tumigil. Ayan, pati itong mga, ano, ito, sira din itong mga, ano ito, ah, uh, ano, King.
Ah.
Ito.
Hindi.
Ito.
Ano, connecting rod dito.
Ay, hindi, hindi ito, walang sira ito. Para,
Ay, magganon din naman ang gastos niyan.
papalitan rin lahat to.
Oo, oh, ang gastos niyan pagka yan ay pinare-assemble, eh, pinares-assemble,
Ayan. Oh.
four one. Magkano lang ang bago? four five. Dito ka na sa bago, hindi pa ibabalance.
Oh, ayan guys ha.
Binabalance pa kasi yan eh.
Medyo malaking gastos pagka napabayaan nyo na natuyuan ng langis ang inyong motor. Kaya ito yung mga mga head gasket tsaka block, cylinder head block gasket. Andito lahat guys. Ito yun, yung papalitan, malaking gastos.
Ay, nako.
Aabutin naman magkano gastos to.
Gas, gas, gas.
Ah, King, anong magkano nga abutin ng gastos?
Mga fourteen five.
fourteen five daw. Ito yung bagong ano ay. Ano ba ito? Ito ba yung bagong ano? Cylinder block.
Cylinder block.
Ano?
Ah.
Ito yung bagong cylinder block guys. So yan. Kaya tip sa inyo guys, huwag niyo pababayaan ang inyong motor na maubusan ng langis. Magkano ba ang langis? Alagang palagay natin ito.
Mahal.
Palagay natin.
three fifty yun eh. Eh ito, fourteen lang.
<laughs>
Oh.
Palagay natin ano ay two hundred ang langis. Eh ito, fourteen mil ang gagastos. Kaya pag talagang araw ng change oil, i-change oil nyo na guys.
Mahal pa rin ang langis.
Kahit na ano mangyari. Kasi kung ayaw nyo makagastos ng ganito kamahal, oh, kita nyo, fourteen thousand versus two hundred.
Parang may sasablay ka.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan yung cylinder head. Ayan. Eh, pero cylinder head, dinadali.
Barbula.
Barbula lang, ano. Cylinder head, okay pa.
Eh, tamang konti, pero ano lang, markings lang naman ang
Okay pa. Ah, basta papalitan lang itong camshaft na ito. Ano ba ito?
sigunyal.
Sigunyal, ano? Sigunyal ba ito? Guys, sigunyal. Saka itong piston, isang assembly nito. Saka itong kanyang cylinder block. Ayan, papalitan na lahat yan. Saka siyempre, yung mga overhauling gasket. N MAX. Yan, YAMAHA N MAX. Ito, one five five, ano?
one five five version one.
Wow, one five five version one. Ayan. Ayan.
Ito na yung bago.
N MAX. Bagong ano yan? Ah, yung ano, sigunyal.
Sigunyal. Ah.
Ayan na guys. So, ayan yung bagong sigunyal. Papalit natin. Ayan, oh, ayan.
Wow, labo.
Wow, ganda oh. Ito yung luma. Ayan guys. Ayan yung bago. Ay. Ayan. Ayun, na-barb lapping na yung kanyang cylinder head. Mamaya, kakabit na yung kanyang ano. Ayan guys, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Ayan ha. Ayan guys, N MAX, YAMAHA N MAX to, one five five guys, version one. Yan, napabayaan walang langis. Kaya yan nangyari. Palit ng sigunyal, saka ng cylinder head block. Ayan. Medyo malaking gastos, aabotin ng fourteen mil. Hindi nalagyan agad ng langis. Eh, kaya nangyari. Kaya guys, tip. Basta umilaw yung dashboard nyo uli ha. Pa-change oil nyo na agad. Wag babayaan walang langis. Ito kung hindi, ito mangyayari sa inyo. two hundred, magiging fourteen thousand magagastos. Kaya doon na kayo sa two hundred guys. Ugaliing mag-change oil, ugaliing mag-check. At ugaliing nakatingin sa mga sa dashboard nyo, sa inyong mga motor para lagi kayong kinakailangan maging alerto.
Kung hindi, ito mangyayari sa inyo. Ayan, overhaul. Napabayaan. Kahit anong busy natin, kailangan i-check natin yung ating mga motor. Para, eh, yan ang katulong natin sa ating hanap buhay. Lalo na kung katulong natin sa ating hanap buhay. Kailangan i-check nyo lagi at aalagaan nang hindi kayo pabayaan din ito. Ayan guys ha. Ay, ay, assemble na ito guys ha. Ayan. Papalitan lahat ng overhaul gasket yan. Ayan. Papalitan lahat ng overhauling gasket. Ay, yung ano, kanyang, kanyang ano, barbula, hindi papalitan.
Ano? Palit na yun.
Palit na yung pari-barbula, bago na rin. Pari-barbula lahat. Opo. Puta, laki na sa pari-barbula.
Ha? Dalawa? Natin. Ako. Pala.
Ayan. Guys, kaya nangyari ito ha, napabayaan sa langis. Hindi nabantuan din na change oil sa sobrang busy ng may-ari. Kaya ito, durog ang piston. Oh, kaya guys.
Anong laman?
Pati kanyang sigunyal, palit na rin. Sira na. Ito kanyang ano, cylinder block. Kaya din yung loob. Gasgas din. Ayan guys ha. Ayan.
Hmm. May welding machine ka ba dyan? Lalagyan ko na ito ng hawakan.
Yun. Ano mo dyan? Ano mga kalapit na hindi mo pinanghanap ko?
Ayan guys, ikabit yung kanyang sigunyal. Nasa loob na yung sigunyal niya.
Yung maganda sa, sa export. Yung, yung maganda sa export.
Ha?
Yung cutter na ito.
Alin?
Kaya guys, nilalagay na yung block.
Sukat lang.
Bagong block na yan guys ha. Sukat lang ba yan? Block na yan?
Ay, wala pa yung piston eh.
Oo nga ano.
<laughs>
Kaya sukat lang daw pala. Try lang.
Sukat pala. Kakabit ko muna ang piston.
Ha? Maliit lang pala piston niya ano.
Hmm. fifty-nine na yan. Standard.
Ayan guys, kinakabit ng piston.
Tabingi daw, eh. Tabingi na yun. Tabingi na yung nagkakabit.
Ayan guys, kinakabit na ng kanyang cylinder block sa kanya, sa piston. <laughs> Yung piston, kinakabit na sa cylinder block.
Tabingi.
Ayan, ayan guys, ah.
Tabingi na daw. Tabingi na yung nagkakabit.
Ayan guys. Ayan guys. Ah, wala pa yata may ano na ba? May gasket na ba? Ayan guys, nakakabit na yung block ha. Cylinder block. Ah, nakaano sa piston yun. Bagong bago. Ayan guys, nakakabit na yung cylinder head. Ano ito? Beto gray. Ayan. Ayan ha. Bago, ang bago nito yung black ha. Ayan guys, saka kanya sigunyal.
Palit one, two, three, four. Peanut chain ang tawag din yun. Peanut yan. Ganun. Ano sa ano? Peanut, ano?
Halos kalilimutan ko
Ganun, peanut yan. Pag ganun, ganun, peanut. Sa Pixie, peanut ang tawag ko. Ako nga sa tignan, pag ganun kasi ng ano. Pwede daw, sabi mo, hindi na di pa ang belt. Ganda na rin.
Ayan guys, nakakabit na kita makina. Hindi natin nabutan. Nakakabit na agad. Mamaya, paanda rin na lang yan. Ayan guys ha, nakakabit na yung makina ng N MAX one five five. Ah, Yamaha. Ayan. Naubusan ko na lang isa guys. Ayan.
Dahil sa langis.
Nang dahil sa kapirasong problema ng langis, pagtitipid. Yan nangyari guys, overhaul. Sira ang piston. Kaya huwag kayo magtitipid, langis lamang. Pagkita nyo wala na langis, bili na agad kayo.
Mahal. Mahal na langis.
Mahal daw ang langis. Dalawang daan ang langis.
Ito, catorse lang.
fourteen million ang, ang pag-overhaul. Ayan. Meron pa tayong mga ano dito, oh, O G T. Mga viewers, oh. Ah, wala. Shoutout na ba sa inyo dyan mga boy? Ayan, oh. Mga O G T yan. No, sa ating talyer guys. Ayan, may mga O G T tayo dito. Wala yung isa. Asan yung isa?
Kung ayaw nilang bumili.
Tulog pala isang O G T. Meron tayong mga ano to, watcher, mga viewers, mga nag-O G T.
Edwin, kung ayaw nilang bumili, gusto ng libreng langis.
Oh.
Yung sa mga nagre-risby.
<laughs> Yun ang kunin na lang. Ayan guys, panggilid. Pakapit na yung panggilid dito guys. Ayan oh. Ayan oh. C B T. Yan.
Ayan, mamaya, tetestingin na natin yan guys. Ha? Dahil sa pagtitipid. Ayan, nangyari guys. Kaya tip sa inyo, huwag kayong masyado magtitipid pag sa langis. Baka pwedeng mangyari sa inyo ito. Pumutok ang piston, nasira. Ayan. Pati yung kanyang ano ay, block. Block, si, ano, cylinder block. Sira din, naga, nakayo ng piston. Ayan guys, so ayan. N-MAX. Tamad mag-check up, kaya kayo huwag kayong tatamad mag-check up ng inyong langis.
Tama, tama yan kanina.
Kinakailangan pag gagamitin nyo, check-check upin nyo agad kada gamit.
Tama.
Bakit ay bakit yung motor ko? Bakit yung motor ko, Kuya Edwin?
Yan, yan. Yan ang mangyayari pagka tamad kayo mag-check up ng langis at tamad mag-change oil.
Dry face. Dry face.
Yan.
Wala.
Malaking gastos.
May pakilo ko na.
fourteen mil lang. Samantala magkano langis? two hundred, three hundred. Kapalit ng fourteen thousand. Yan, sige guys ha. Ayan, mamaya tetesting na yan guys ha.
Sa Yamaha, huwag kayo magpapakatiwala sa mura.
Ayan guys, naandar na. Ang Yamaha N-MAX one five five. Eh, yung nadurog ang piston guys, nabasag. Nakalimutan maglagay ng may-ari ng langis. <laughs> Kaya kumatok. Ito tayo. Diba nga, patay pa guys, mga uli. Okay, five, start. Guys, one click na. Wala. Ayan, tip muli guys ha, huwag kayong magtitipid sa langis. Pag nakita nyo kulang na, banton nyo na agad, lagay nyo na agad, okay, change nyo na agad. Huwag gayahin itong may-ari ng motor na ito. <laughs> Medyo tinamad magbanto, tinamad din mag-change oil. Ayun, nangyari guys. Ang, ang fourteen, fourteen mil, pinagpalit sa dalawang daan piso lang sana, ang langis. Dalawang daang piso lang sana ang gastos, naging fourteen mil. Kaya panoorin nyo ang video ito para kayo hindi mangyari sa inyo guys. Para maiwasan.
Wala ba ang angat?
Ayan guys, okay na yan guys. Pinakita lang natin sa inyo umaandar na yung ginawa namin. Yamaha, ano ito? N-MAX one five five. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindot notification bell para like updated sa mga share na yung video at po-post. At sana kahit pa paano may na kayong idea man lang o tip o uh, malaman na Ayan pa rin yung mga viewers natin, oh. Mga O G T. Oh. Ayan guys, tetestingin pa, tetestingin na yan yung ating dalawang ano. Pumatok, nag-overheat kasi naubusan ng langis. Ayan. Katitipid sa langis. Ayan nangyari. Ayan, tetestingin na natin. Mainit na dito sa amin guys. Ayan. Testingin na natin yung mechanic kung okay na manakbo. Yamaha N-MAX one five five version one. Ayan guys ha. Yun guys. Yun, oh, yun na. Okay na oh. Lopez. Yan. Ayan na boss. Na guys, okay na yan. Okay na Boss King. Good. Kukunin na ng may-ari yan guys.
Papasok na lang sa loob.
Yamaha N-MAX.
Papasok na lang sa loob kasi wala pa tubos yung may-ari.
Wala pa ba ito sa may-ari? Ay, i-impound muna namin daw doon. Yung kagaya ng isang yun, naka-impound. Hanggang wala pa tubos yung may-ari. Yan. Yamaha N-MAX one five five to guys ha, version one. Ayan. Ganito nangyari dito guys ha. Uh, kung ba napabayaan ng may-ari. Uh, nakita niyo na ilaw sa panel board. Saan ba naiilaw dyan? Yan. Tuturo namin sa inyo guys kung saan iilaw. Yan, saan ba iilaw yan para makita.
Ayan, may nakalagay naman dyan.
Yan, basta nag...
Trip one, trip two, oil trip.
Pag umilaw yung oil niya yun,
Hindi, oil trip. Pagka ang nakaset dito eh, eh nakaset dapat dyan ay, kunwari, every five hundred or every one thousand five hundred.
pag oil trip. Oh.
May lalabas, may lalabas yun dito nakalagay, oil change.
Ah, kasi ba, di napansin ng may-ari siguro, ano?
Mm.
Dapat pag ah, dapat pag may, may nakasuot dyan sa dashboard na yan, papalitan agad.
Kailangan yun, papalitan na. Oil change, oh.
O, yun guys ha. Kaya kung meron kayong ganitong N-MAX na ano ay, kahit naman sa motor, meron ding warning eh, no?
Ah, uh, basta F I.
Basta F I. Pagka hindi F I,
Self-control.
kanya-kanya sukat na lamang.
Pwede naman yung monthly.
O yun, monthly, gano'n guys.
Basta kung dito-dito lang na ano.
Bas, basta huwag niyo pababayaan ang inyong makina na lagi walang ano, checkin nyo yung, ang inyong ano, oil.
Depende sa budget ng may-ari.
Para sigurado. Kagaya ito, oh, medyo napabayaan yan, oh. Nag-overheat, tapos eh, nadurog yung piston, laking gastos, fourteen mil guys. Eh magkano lang naman langis guys? Lagay natin three hundred to two hundred. Yan, pinagpalit nila yun. Kaya medyo nagtipid guys. Kaya payo, tip, huwag kayong magtitipid guys ha. Okay guys.
Thank you guys.
Ayan yung sinasabing, mahal ang langis.
<laughs> Kaya guys, ayan oh, okay na guys.
<laughs>
Thank you guys. Sana kahit paano, yun ako yung tip o idea man lang guys ha, okay?